May naririnig ka bang balita na binubuwisan na raw ng gobyerno ang savings natin sa bangko ng 20%? Kaya ayun, panic, withdraw, lipat dito, takot doon. Pero teka lang, talaga bang totoo ito? O baka may hindi lang naiintindihan ng karamihan? Ito ang The Brown Investor at sa video na to, alamin natin ang buong katotohanan tungkol sa tinatawag na CMEPA o Capital Market Efficiency Promotion Act. Sakop ba nito ang Pag-ibig MP2, SSS, digital banks at stocks? Ano ang pros and cons nito? At saan mo dapat ilagay ang pera mo para hindi lang ligtas, kundi kumita rin? Ang CMEPA ay isang bagong batas na layunin ay gawing mas maayos at patas ang pagbubuwis mula sa investments at savings, lalo na yung tinatawag na passive income tulad ng bank interest. Ngayon, ang tanong, totoo bang may bagong 20% tax? Ang sagot, wala. Ang 20% final withholding tax sa interest income ay umiiral na mula pa noong 1998. Hindi ito bagong kaltas. At ang savings mo mismo ay hindi ginagalaw. Ang binubuwisan lang ay yung interest o tubo ng ipon mo. Halimbawa, may 1,000 kang kinita sa interest. Tatanggalin dito ang 20% tax. So, ang matitira sa'yo ay 800 pesos. Safe ang principal, bawas lang ang tubo. Kaya kung may savings ka ngayon sa bangko, walang bago sa sistema. Pero may binago ang CMEPA. Ang epekto nito ay ramdam ng mga nagla-lock in ng pera sa time deposit. Dati, kung mas matagal ang term ng time deposit mo, mas mababa ang tax. Pag ang time deposit mo ay less than 3 years, 20% ang tax. Pag 3 to 4 year ang terms, 12% ang tax.
Pag 4 to 5 years ang term, 5% ang tax. At pag more than 5 years, zero interest o walang tax. Pero ngayon, under CMEPA, flat na 20% ang buwis kahit gaano pa kahaba ang term ng time deposit mo. Kahit 1 year yan or 10 years, pare-pareho na, 20%. At simula July 1, 2025, lahat ng bagong time deposit ay sakop na ng bagong patakaran. Pero paano yung may existing time deposits bago mag-July 1? Good news, hindi ito maaapektuhan. Pero kung nag-pre-terminate ka o nirenew mo after July 1, doon na papasok yung bagong tax rule. Baka ito ang iniisip mo ngayon. Eh paano yung iba kong ipon? MP2, SSS, cooperatives, o digital banks? Ito ang malinaw na sagot. Ang Pag-ibig MP2 Savings, tax-free pa rin basta hindi mo i-withdraw within 5 years. Ang SSS, GSIS, hindi kasama. Exempted ang pension at benefits. Ang cooperatives, basta registered sa CDA, exempted pa rin. Digital banks tulad ng GCash, Maya, GoTyme, etc. Matagal nang may 20% tax ang interest nila. So, wala namang pinagbago. Ang stock market, hindi sakop ng CMEPA ang stock gains, yung dividends na nanatiling 10% ang buwis. Hindi lang puro tax ang usapan, may mga benepisyong dala rin ang CMEPA. Ano-ano ang mga ito? Number 1, mas mababang tax sa stock transactions. Dati, 0.6% ang binabayaran mo kada magbenta ka ng stocks. Ngayon, 0.1% na lang. Malaking tipid lalo na kung active ka sa trading. Number 2, no more doc stamps sa UITF at mutual funds. Dati may stamp tax pa pag nag-invest ka. Ngayon, wala na. Mas gaan sa bulsa. Number 3, tax-free capital gains sa UITF at mutual fund. Mas mataas na ang kinikita mo sa investments na ito, mas konting bawas.
Number 4, standardized tax system. Pare-pareho na ang tax rate, 20% flat. Hindi na magulo, mas madaling maintindihan ng ordinaryong depositor. Number 5, retirement incentives sa PERA or PERA account. Kung naghulog ang employer mo sa PERA, may tax deduction sila. So win-win para sa employer at para sa future mo. Number 6, encourages investment. Dahil mas konti na ang fees, mas madali na para sa mga Pinoy na subukang mag-invest. Number 7, mas malaking kita para sa gobyerno. Pwede itong magamit sa public services, infrastructure, at iba pa. Pero hindi rin lahat ay pabor. Ito ang mga challenges o drawbacks na dapat mong paghandaan. Number 1, wala nang tax incentives ang mga long-term deposits. Dati, pag 5 years, no tax. Pero ngayon, kahit 10 taon mo pang i-time deposit yan, may 20% tax na rin. Ano implication nito? Less reward for disciplined savers. Number 2, mas affected ang seniors, retirees at OFWs. Bakit? Fixed income na nga, mababa pa ang interest, bawas pa. Number 3, dollar accounts, tataas na rin ang tax. From 15% to 20% na ang tax sa FCDU or Foreign Currency Deposit Units. Number 4, pwedeng mapilitan pumasok ang tao sa mas risky na investments. Yung iba, baka dahil wala nang masyadong kita sa bangko, pumapasok na sa crypto. Alam na natin, very volatile ang galawan sa crypto. Or worse, baka yung iba ma-scam pa. Kasi gusto nila ng mas malaking kita. Eh baka scam pa yung mapasukan nilang investment. Number 5, pantay ang tax kahit hindi pantay ang kita. May 10,000 ka lang, may tax ka pa rin. May 10 million ka, may tax ka pa rin, same rate din. Kaya mas ramdam ito ng maliit na ipon.
Kung natanggal na ang incentive sa time deposit, saan mo ilalagay ang pera mo para kumita pa rin at hindi lang natutulog? Number 1, Pag-IBIG MP2 Savings. Safe, tax-free, at mataas ang interest. Number 2, digital banks. Mataas ang interest rate kaysa sa traditional banks, pero may 20% tax pa rin. Number 3, registered cooperatives. Tax-free din ang dividends basta rehistrado. Number 4, UITFs at mutual funds. Mas magaan na ang buwis at diversified pa ang investment mo. Number 5, stock market. Mas mababa na ang transaction fees, pero aralin muna bago pumasok. Number 6, pera account. Ideal para sa retirement plan mo. Number 7, small business or side hustle. Pwede kang kumita kahit sa maliit na puhunan. Sa huli, hindi savings mo ang binubuwisan, interest lang. At hindi na rin ito bago. Matagal na itong nasa sistema. Ang dapat nating gawin ay mas maging matalino kung saan natin inilalagay ang pera natin. Huwag magpadala sa panic, magsaliksik, magplano, magtanong. Kung gusto mo pang matutunan kung paano mo mapoprotektahan at mapapalago ang perang pinaghirapan mo, subscribe ka na dito sa The Brown Investor. At tandaan, hindi importante kung magkano ang pera mo ngayon. Ang mahalaga ay kung paano mo ito pinapalago.